Guys, napansin nyo, kaibigan nyo, kamag-anak nyo, kakilala nyo, kaklase nyo, kapitbahay nyo, kung minsan nga, pati asawa mo hindi nag-like at nag-comment sa iyong reels. So, wag mong pansinin yan. Pailan-ilan lang yan sila. Sa 10 yung kaibigan, may tatlo dyan nagla-like, may dalawa, may tatlo, may apat, kasi sobrang busy. At yung minsan ayaw nila yung mga ginagawa mo. <laughs> Pero tandaan nyo to, ang ating marketing at ating viewers all over the world. Kaya nga, ang sabi natin, good morning everyone, good morning Canada, good morning Pinas, Luzon, Visayas, Mindanao. Ngayon, hindi na. Good morning world. Ang ating marketing, buong mundo. Kaya marami sila. Kung ako nga, yung mga followers ko, sari-sari eh. Di ba? So tuloy lang kayo guys, huwag kayong tumigil. Pag kayo may goal, consistent lang kayo, araw-araw yung gawin yan. At mayroon kayong mapapala. Huwag kayong magtigil-tigil para makuha yung ambisyon nyo. Paging consistent lang kayo, sundin nyo lang yung mga guideline ni Meta, ni Boss, at kung sino pa dyan, basahin nyo yung guidelines at tools. Iwasan nyo yung pag-share-share ng mga videos na hindi nyo alam, lalo na yung mga bawal sa ating community guidelines para madali kayo ma-monetize. Tuloy lang kayo, lalo na kung wala kang trabaho. Ay kung ako nga, nakaka-upload pa ako ng 5 hanggang 8 ang video sa araw-araw nung nag-umpisa ako. Pero ngayon, medyo slow down na at nagla-live pa ako. Kaya guys, huwag niyong tigilan, tuloy lang kayo dahil sa Facebook at sa Reels, mayroon talagang forever, may income. Base sa aking experience. Peace! <laughs>